Hello mga kaibigan, isa na naman pong magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, akin pong nilabhan yung aking rubber shoes na pang gawa lang ng content. Ito po yung aking sinusuot palagi sa aking mga short videos dahil napaka lambot po nito sa paa at talagang komportable po yung ating paa. Ayan. Yung mga ganyang mga bagay ay pinapasalamatan ko sa Panginoon kasi at least sa edad ko pong almost 61 ay nakakapagsuot pa po ako ng rubber shoes at caring-carry pa na isayaw at medyo nakakasayaw-sayaw pa po tayo. Ganun po ang buhay. Kailangan po habang tayo po ay nasa estado na ng pagiging senior citizen, dapat wag po nating isipin yung ating edad o yung kasi matanda na tayo o di kaya ay wala na ako magagawa kasi matanda na ako. Huwag po nating isipin yung ganun. Marami pa po tayong magagawa. Ako po sa edad ko na almost 61 years old at isa na ring senior citizen ay hindi ko po iniisip yan na senior citizen na ako. Iniisip ko pa rin yan na yung kaya ng mga kabataan ngayon ay kaya ko pa rin na gawin sa panahong ito yung kanilang mga sayaw, yung mga ano, kumbaga eh, nakakatuwa po kasi medyo nakaka ano pa rin tayo sa mga kabataan. Nagagaya-gaya pa rin natin yung kanilang mga estilo sa pagsayaw-sayaw. At yun po ay isa pong nagpapasaya sa buhay natin yung mga sayaw-sayaw na yan. Alam niyo po ba, mula po nung ako ay natutong gumawa ng content sa social media, gaya po dito sa ating YouTube channel, para po nga gumaan, parang masaya ka lang at parang ang mga problema ay dumadaan lang na hindi na po natin yun nararamdaman. Ibig sabihin, hindi tayo na-stress kasi ang paggawa po ng mga content sa social media, gaya po ng mga reels sa Facebook at mga shorts sa videos dito po sa YouTube ay isa pong dahilan upang ang isang tao ay mawala yung stress. Kaya sa aking mga kalula dyan, kung ano po yung kaya nyo pang gawin, yung mga talent nyo po ay <clears throat> gamitin po natin at ipakita po natin sa social media. Baka may matutunan po ang mga kabataan. Alam niyo po, ano, naalala ko tuloy yung kwento na <clears throat> tuwing tayo po ay nagsasabi, nung ako'y bata pa, sasabihin po ng mga matatanda, ay nako, tigil-tigilan niyo nga ako, pauwi na kami, papunta pa lang kayo. Iniisip-isip ko yun mga kaibigan, pauwi na sila, papunta pa lang kami. Pero tinanong ko sa aking sarili, saan ba sila nagpunta?
At ano ba talaga ang pupuntahan ng mga kabataan? At habang ako po ay nagkakaedad na, naunawaan ko po ang buhay. Talaga pong sa mga pinuntahan po ng ating mga magulang o mga naunang tao na sa atin ay napuntahan ko na rin at hindi po pala talaga masaya. Ang sample po na napuntahan ko ay yung pagiging buhay may asawa at ang pagiging nanay o magulang sa aming mga anak. Nakakatuwa kasi yung mga matatanda, hindi nila ini-explain yung mga bagay na gano'n na papunta pa lang kayo, pauwi na sila. Kasi sabi ko nga, kung in-explain lang nila kung ano yung nakita nila doon o na-experience nila doon sa lugar na yon na pinuntahan nila, siguro maraming mga anak o kabataan na mag-iisip muna kung itutuloy ba ang pagpunta doon. Ano po, kasi yung bahagi na pinuntahan natin bilang magulang ay hindi po ganun kadali. Hindi po ganun kadali sa ating napuntahan na at hanggang ngayon ay nananatili tayo sa lugar o sa sitwasyon na pinuntahan din ng ating mga magulang. Ang pagiging isang magulang pala ay hindi ganun kadali. Naalala ko nung araw, kapag may mga ikinakasal, parang hindi ako masaya kasi lumaki nga ako sa isang pamilya na bagamat kasal ang aking mga magulang ay hindi rin sila masaya. At kami mga anak ay hindi rin laging masaya kasi paano magiging masaya ang loob ng tahanan kung laging nagdidigmaan ang mga magulang, ano po. So, maaga po akong nakadalaw sa pinuntahan ng aking mga magulang. At yung mga experience ko doon sa aking pagdalaw sa kanilang napuntahan na, ay dala-dala ko po yan sa buhay ko hanggang ngayon. At sabi ko nga, salamat sa Panginoon kasi nakatawid ako. Ibig sabihin eh, hindi madali yung pinanggalingan ng mga magulang natin. At nung atin namang tinahak ay talagang tayo lang din ang makakasagot sa ating mga tanong sa kanila. Kasi nung araw may mga tanong ako na binubugbog ka na, pero bakit ayaw mong humiwalay? Inaapi ka na, bakit ayaw mong iwanan? Yung mga ganun bang klase na tanong ko sa kanila. At ang tanging sagot lang ng mga tao noon ay kasi baka may masabi ang mga tao, yan. Laging yung sasabihin ng tao ang iniisip ng mga sinaunang mga tao noon at naman sa kapanahonan ko ay doon ko naintindihan. Pero may mga binago po ako doon sa mga nakita ko. Ako naman po yung uri ng nanay na nung ako ay nakapunta na sa sitwasyon na napuntahan na ng mga magulang ko, ay binago ko po yung pananaw na wala po akong pakialam sa sasabihin ng tao. Basta ang mahalaga, yung madepensahan ko ang kinabukasan at kapakanan ng pamilya. Yan. At hindi ganun kadali ang pagiging buhay may asawa dahil choice natin yun. Kumbaga, choices natin yun eh. <clears throat> Hindi po talaga natin kayang mamili. Hindi mo rin tiyak yung napipili mo kung yun ba sa bandang kalagitnaan o bandang huli ay yung ugali ay kagaya pa rin nung bago nating nakilala ang mga nakasama natin sa buhay. Kaya kailangan pala kapag pinuntahan din natin yung bahagi ng buhay na napuntahan na ng ating mga magulang, dapat pala talaga ay nakahanda ang ating mga puso, nakahanda ang ating mga sarili, nakahanda ang ating damdamin, ang ating isipan, ang ating pagkatao kasi nga hindi talaga madali sa pinagmulan ng ating mga magulang. Sabi ko nga, sana lang yung mga nakasalubong ng mga kabataan na nagsasabing "Papunta pa lang kayo, pauwi na kami." Sana na-explain nila kung ano nangyari doon sa kanila, sa kanilang mga pinuntahan, ano po. Kaya lang, minsan naman kahit mayroong mga magulang na nagsasabi na huwag niyo munang puntahan ang bahaging iyon ng inyong buhay kasi mahirap, pero may mga anak pa rin naman talaga na sumusubok, sumusuway at ayaw makinig sa payo ng mga magulang. Kaya yun lang mga kaibigan, ang tunay na buhay ng isang nanay o may asawa ay kailangan talagang maranasan natin yung dakilang pag-ibig ng Diyos sa buhay natin dahil kung wala ang pag-ibig ng Diyos, hindi po natin matatagalan yung mga sitwasyon na gaya ng kahirapan, hindi natin matatanggalan yung mga nakakainis na sitwasyon, hindi natin matatagalan yung mga ginagawa ng mga kapartner natin na hindi tama at nakakapanakit ng damdamin ng mga asawa nila. Ano po? Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, natutunan ko pong magpatawad, umunawa, magtiyaga, magtiis, at depensahan ang pagkatao ng aking mga anak. At salamat sa Panginoon dahil sa edad ko pong almost 61 ay nakatawid din po ako doon sa <laughs> tulay na dinaanan ng aking mga magulang. At sa panahon nga pong ito ay Okay na po. Almost 85% na po ang okay. Kumbaga ang natapos na mga sitwasyon ng buhay. Kaya ayan, yung aking rubber shoes, yan naman ang aking kasama ngayon habang ako po ay nagbibigay po sa inyo ng joy. Ang akin pong nais na ipasa sa inyo ay yung joy, yung kagalakan na nagmumula sa Panginoon. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy at patuloy ninyong suporta, panonood ng aking mga content, ang aking mga short videos, long videos. Lahat ng inilalatag ko dyan ay meron pong views. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at loobin nawa ng Panginoon na mas pakinggan natin ang salita ng ating Diyos. Yun lang po ang nais ng Diyos na makita sa ating mga buhay, yung magkaroon po tayo ng panahon para sa kanyang salita dahil ang salita ng Diyos ay buhay. Maraming salamat din po sa lahat ng aking mga subscribers, sa mga bagong subscribers sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga viewers, mga silent viewers, silent listeners. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Alam niyo po, inspirasyon ko rin po kayo sa buhay ko. Kasi kapag may nakikita po akong may viewers, ay lalo po akong natutuwa at talagang nag-iisip din ako ng content pa kung ano naman ang aking maipapakita sa inyo. Kaya mga kaibigan, ayan, dumadaan na ang merienda, ang karyoka at banana cue. Mga bata po yan na pagkagaling nila sa school ay magde-deliver naman ng luto ng kanilang mga nanay. Kaya hanggang dito na lang po mga kaibigan. Ako po yung magda-dryer pa, magsasampay pa ng aking nilabhan dahil marami po tayo mga nagagamit na mga <laughs> damit natin sa ating mga content. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo patuloy ng ating Panginoon. Amen.